Plastic, mga kaikit, mga pang winter. Ano siya?
Good morning, mga kaikit. So, ayan, magdidilig tayo ng halaman ko. So, ayan, natakot ako kagabi. <laughs> Kapag si Martin kasi ang kumukuha ba, ano siya, napaka, hindi siya gentleman, kumbaga, sa pagkuha ng mga halaman. May gustong-gusto kasi akong halaman dyan, matagal na. Hindi ko alam kung saan ko nakuha yan. Gustong-gusto ko siya, mga kaikit, lalo na pag summer. Parang pandagdag ng presko ba sa bahay, konti. Parang nakaka-relax. So, tingnan nyo. So, bago ang lahat, tignan nyo, yung aking face. Kagigising ko lang yan. Ayan, oh. Oh. Yung pinanglinis ko yung cloves. So, mga nagtatanong kung effective nga ba. At <clears throat> sabi nila kung nakakatanggal ng pekas. Ako kasi meron talagang hindi natatanggal na pekas. Yung dot-dot na ganyan. Pero style daw yan, sabi <laughs> nila sa work ko sa clinic. Ba't mapapatanggal yan? Style yan, sabi ganyan. Okay. So, ayan, may nagtatanong kung nakakatanggal ba ng pekas. Kasi yung binablog ko na about sa cloves, napapanood ko din sa isang doktora. So, ang daming nagko-comment, daming benefits. Napakadaming benefits yan, mga kaikit. So, yung, di ba lagi, may ulcer ako, di ba laging sumasakit tiyan ko. Talagang matagal ko nang sakit yun nung nag-work ako ng restaurant, nung waitress ako. Bloated ako lagi, ang dami kong gases. Yung parang, ano ba yung GERD? Ano ba yung GERD? GERD ba yun? <laughs> Parang ganun, basta. At tapos, yung parang hindi ka natutunawan. Ang ganda, mga kaikit, magmula nung uminom ako ng cloves, nahalo ko sa tubig. Iba-vlog natin yan. Abangan nyo. Nakakatulong, pampasarap din ng tulog, mga kaikit. Anti-aging din. Tapos may gagawin ako yung sabi niyang nakakaganda, nakakatanggal daw ng pekas. Pekas tuloy, pekas. At anti-aging. Yung oil, olive oil. Tapos, ground coffee. Tapos yung ground din na cloves. So, ayan. Papakita ko muna yung mga halaman ko. Dami ko ng chismis, mga kaikit. So, ayan. Habang tulog yung mag-aama ko. Kasi ang kalat-kalat ng bahay habang day off ko, habang naglalaba ko, lilinis mamaya sa CR at kung ano-ano pa. So, tara. Sa halaman ko, huwag maingay, tulog pa yung mga kapitbahay. So, ayan. Kalat ng bahay, maglilinis ako habang tulog sila. So, ayan, nag-igib. Kaunti lang na tubig, mga kaikit. Gawa nga ng mahuhulog dun sa baba, baka magagalit sila. Yung halaman ko. <laughs> O, di ba? Humihingi yung pinsan ko ng ganito pagdating niya galing Pinas. May, di ba nagbakasyon kami dun sa dagat? Nagnenok ako. <laughs> Parang ganito yung ninakaw ko, ninakaw. Eh, syempre, ano, tapos tinanim ko sana mabuhay from Alicante. Nandun, dun ko pa nilagay. Binubuhay ko pa. So, tignan niyo 'tong ganda ng halaman ko.
Ito yung galit na galit ako mga kaikit kasi nag-ano sila ng sampayan. Ito yung pinaka-paborito ko. Tingnan nyo naman, oh. Nilipat ko sa mas malaking paso. You know? Nilipat ko sa mas malaking paso para ano siya, lumaki. Kasi parang hindi siya lumalaki, parang hindi siya makahinga sa maliit na paso. Ang cute! Tingnan nyo naman mga kaikit. Oh. Oh, ang ganda. Mana ako sa nanay ko, mahilig sa halaman. So, itong mga didiligan natin. And the rest, saglit lang. Alam niyo naman dito, hindi kami pwedeng magtanim ng kung ano-ano kasi maliit yung mga apartment namin. Si Martin ang nagdilig dyan kagabi. Ang pangit ng ginawa. Ayusin ko. Yun lang, ganyan lang siya, oh. Mga ganitong halahalaman lang mga kaikit. Hindi naman kami pwedeng... Gusto ko sana nung umuwi kami ng Pilipinas, mag-uwi dito. Yung panghalaman ng nanay ko, iba kabawal. Ito, mga parang may kaway-kawayan. Ito, oh, ang daling magpatubo ng ganito. Tatanggalin mo lang to, ililipat mo. So, wait lang mga kaikit, lalagyan ko lang ng stick. Ah, may tagabantay. Yung isa meron na. Ang laki na ng cactus ko mga kaikit, tignan nyo. Yung nasa gilid. Ano? So, didiligan ko lang. So yun mga kaikit, isasara ko lang yung bintana kasi nag-iingay ako maglilinis. Wait lang. So yun na mga kaikit at maglilinis tayo yung mga kalat ng anak ko. Napakadaming kalat, Diyos ko. Ano, halo-halo. Oh, meron pang, yung mga napupulot kong cellphone noon. Di naman na kasi gumagana, pwede natin sanang pamigay. Ang dami kong napupulot noon.
Kalat ng mga anak ko. Pinaghalo-halo. Lalo si Martina, Diyos ko mga kaikit. Napakakalat niya. Sobra. So mamaya buksan natin yung bintana pa. Tapos na akong mag-ingay. Ayan. Tingnan niyo, ang ganda ng ano, ng cover ng sofa kong binili ko mga kaikit. Wait lang, wait lang. Mamaya, pagkagising ng dalawa, parang binagyo na naman ito mga kaikit. Diyos ko, o yung mga laruan, napakadaming laruan. Sa taas, dito, ang liit-liit ng bahay. Sana nga makahanap kami ng mas magandang bahay mga kaikit. Ang sikip-sikip ng bahay namin. Tapos, lalo ngayon, bumalik ako sa pagkakalkal na naman. Tambak-tambak na naman mga kaikit. Di ko alam, liit kasi talaga ng bahay namin. Yung bahay lang ata namin. Siguro, itong sofa namin dito sa salon, hanggang sa kitchen at saka yung banyo namin. Ganun kalaki yung kwarto namin sa Pilipinas. Diyos ko, liit. So, yun, tignan natin. Pakita ko yung aking ano, yung cover ng aking ano, ng aking upuan. Ganda. So, ayan mga kaikit. Ito ang aking cover ng ano. In-order ko lang sa online. Ayan. Ayan, ganda mga kaikit. Siyempre, lagay na natin yung mga laruan ng mga bata. Ayan. Sabi ko kay Martina, itapon na tong mga to, eh. Ayan. Ah, ganda. Hindi, kailangan ko pang mag-order ng ano. Parang gusto ko mag-order ng ganitong kulay yung unan. Kasi hindi na ako makahanap ng ganitong kulay sa online. Kaya, pansamantala, yung mga unan ko, ito. Yung mga kaikit. Hindi kakulay. Pero okay lang. Medyo naman, kasi may konting ano dyan. So, ayan mga kaikit. At magsasampay lang ako. Itutuloy natin ang pagbablog mamaya. Pagkagising, gagawa tayo ng pancakes ni si Martina yung napulot natin ano. Yung napulot kong box-box na marami. So, ayan mga kaikit. Mga kaikit, tingnan nyo pala yung <clears throat> nakalkal ko kagabi. Sayang. <laughs> Saktong nagbibideo ako, hindi ko ba nabidyohan lahat. Dumating si Pilar at saka si Carmen. <laughs> Eh, medyo hindi na talaga ako nagbibideo pag nandyan si Pilar. Pero pag medyo nagtagal-tagal na, sasabihin ko din sa kanya na nagbibideo ulit ako. Kasi ayaw na ayaw nga niya yung ano, yung nakuhanan ko nga siya dati mga kaikit, kung napanood niyo yung dati. Takot na takot ako nun, sabi niya magdedemanda ako, sabi niya ganyan. Eh, bawal naman talaga. Eh, syempre, tinatago rin siguro yung mukha. So, ang swerte niya, nakakuha siya ng ano, binigay ko sa kanya yung dalawang sandal.
Sayang hindi na isali sa video. Dalawang sandal. Ang ganda, sakto sa paa niya. Tapos isang closed shoes na may takong. Bagay na bagay. Tuwang-tuwa yung matanda. Tapos si Carmen naman, binigyan ko siya ng, <clears throat> ano ba yun, yung dalawang itim na <laughs> pantaas na damit. Tapos yung tatlong, ay, dalawang panting red. Dalawa o tatlo. Tapos sabi ko, alam mo ba? Alam niyo ba? Sabi ko, tawa ko ng naalala ko yung pinsan ko yung umuwi sa Pilipinas. Ang hilig sa red. Red ng damit, red ang bra, red ang panty. Mahilig sa red, sabi ko. So, ito mga kaikit, tignan natin. Hindi ako masyado sa damit, sabi ni Pilar, pero yung sandal, leather pa naman siya. Ito, mga kaikit, mga tingnan ko ha. Ang kulay niya is dirty white, baka sabihin niyo ang dumi. Kasi ito panlalaki. Yan, sando. Eh, maglalaba ako ngayon. Ito yung susunod. Oh, ito. Bago mga kaikit, oh. Extra small. Tingnan nyo yung presyo, kate. Magkano? 22? 22, 23 ka muna lang. Kaso paano mo susuotin tong nipis? Kitang kaluluwa. Ganyan siya, extra small. Parang ang laki. Ayan, oh. Pang summer na pang summer. Ang nipis. Tingnan nyo mga kaikit, oh. Oh. Diyos ko. Ay, itong maganda pantalon. Size 38. Ka-size ko. Kasi noon, 34, 36. Ngayon ako, 38 na. Ayan. Parang maganda yung fitting. Ah, ginunting niya, oh. <laughs> Tapos ito. Bestida. Lalagay sa box. Ito, tawa sila ng tawa. Sayang. Kung gusto lang sana sila lang sumali sa pagbablog. Tawa sila ng tawa. Tuwang-tuwa sila pag nakakasama ko. Sabi ko, eh, ito akin to. Susuot ko to pag ano, mabubuntis ulit ako. Tawa sila ng tawa. Yun, sabi ko, oh, Carmen. Kung naalala niyo si Carmen. Si Carmen at saka si Pilar, laging mga nagbablog, ay na mga kasama namin dati. Mga yan, mga mayayaman, may mga sariling bahay na, lalo na si Carmen, Diyos ko. Lagi nagkakalkal yan, ang daming inuuwi, pero ang laki-laki ng bahay. So, ayan, oh. Tapos si Pilar, tuwang-tuwa kay ano, kay sa dalawang anak ko. Tapos mas kay Sofia kasi nung kinuha niya, hindi siya umiiyak. Diyos ko, ang cute-cute ng batang yun, sabi niya ganyan. Ito, binibigay ko kay Pilar.
Ang ganda, oh. Pero sabi ko sa isip-isip ko, sana hindi niya kunin kasi type ko din. Kaso medyo maano siya. Alam niyo, kita lahat yung singit. Eh, maitim ang aking singit. <laughs> Maitim. Kasing itim ng aking tuhod pag naglilinis ako. Na halimbawa yung mga bathtub, ganyan. Para akong nagdadasal. Ayan, oh. Lalabhan ko. At isusuot ko, magsuswimming kami. Ito. Pang matanda. Ito, di ko alam. Ang ayos-ayos to nung ano eh. Nung nadaanan ko. Tiklop na tiklop. Ayan, nagulo. Nagulo nung dahil sa amin ni Pilar at saka ni Carmen. Ito mga pangmatanda. So, may edad na rin yung ano. Ito, Bet. Oh, yan oh, may marka. Ang mahal. Bilisan natin at isasalang ko na. Bababa ako, bibili ako ng ipit kasi ang dami kong lalabhan. Click. Markang click. Ayan. Shout out kay Inang. Yung Inang yung nanay ni Martin. Ayan. Yung nanay ko kasi choosy. Yung gusto yung mga simple. Eh, yung nanay ni Martin, ano, shout out Inang, I love you. Siyempre sa nanay ko, I love you. Yung nanay kasi ni Martin, medyo mahilig sa fashion. Ibig sabihin, yung mga magagandang damit na mga bestida, ganyan. Oy, tuwang-tuwa ako pag nakikitang matandang yun, yung si Inang. <clears throat> Yan lang, pag inaway ko si Martin, nakatingin talaga sa akin. <laughs> Tinititigan ako pag inaway ko <laughs> si Martin. Sinusungitan ko, sinasagot-sagot ko kasi pag nandun kami sa Pilipinas. Ako naman, Inang, is mabait. Mabait talaga ako. Ito, may mapupunta na naman kay Inang. Ayan, oh. Siyempre, yung mga kapatid ni Martin, ayan, oh. Sako-sako na naman ang iuwi nyo. Siyempre, magbibigay din tayo sa mga ibang taga-suporta natin. Ewan ko kung gugustuhin sa Pilipinas to. Medyo mainit siya pero carry bells one. Oh my God. Oh, may headband. Ito, tignan nyo, bago pa siya. 37. Hindi ko alam kung panlalaki to. Binibigay ko kay Carmen at saka kay Pilar, binawi ko. Hindi naman sila nag-oo kasi nga, siguro dahil tsaka, hindi naman sa tsaka, ibig sabihin, hindi ko alam panlalaki to, mga kaikit. Ayun oh, bago pa siya, size 37. Kitang-kita yung size, ayan oh, 37, bago. O, yung ganda kayo napunta kay Pilar. Tapos to binibigay ko kay Pilar. <laughs> Hindi niya pinapansin, so magiging suklay na lang ni Sophia at saka ni Martina pag inaayusan ko sila. Ang sabi ko, inagaw ko to, ay, akin na lang to, sabi ko, ayan oh. Siyempre, nag-share din ako sa kanya. Tignan natin kung may pera. Ay, walay.
May mga bag pa ako, yung mga nakalkal ko dyan dati, nandun sa taas. Kati-kati ng ilong ko. <laughs> Kala nyo, pag nakikita nyo ako sa pagbablog, lagi nangangati ang ilong ko. May allergy kasi ako, yan, no? May konting ano lang siya. Konting gasgas dito. Ay, hindi ata gasgas to. Ito, ayun, oh. Ang ganda, di ba? Saan mga kaikit? <laughs> Lalabhan ko lang. Isasalang ko na kasi may nakasalang pa. Bababa ako at bibili ng ipit. Kasi nilabhan ko din yung mga cover, yung cover na ito. Kasi itong mga to, mga kaikit, ang daling madumihan ng mga anak ko. Kakain sila o mamantsahan. Ito, bago. Galit na galit. Ay, oh. Sabi ko kay Martin, ingatan nyo yung ano ha, bagong-bago yan. Di ba? So, yan, swerte natin mga kaikit. So, mga kaikit, di ko alam kung hanggang dito na lang ulit yung iba-vlog ko. So, abangan yung susunod na iba-vlog ko sa Lunes, mga kaikit. Ang gaganda ng nakuha ko, mga kaikit. Diyos ko, Diyos ko, ang dami. Thank you, Lord, thank you, Lord. So, ayan. So, ayan, si yung naghanap kay Jess Vlog, pabalik na po siya, mga kaikit. Baka tong Lunes may vlog na rin siya. So, ayan. Shoutout, shoutout sa ating kakalkal at katandem. Ewan ko kung kailan magbablog si Loida Talosa. So, ayan, mayaman na kasi si Loida Talosa. Ayan, yung kumare ko. So, ayan, mga kaikit, bye-bye po. I love you all. Share ang ating video pala, share ang ating video. Mga gustong magpa-member, baka naman, para yumaman ako kaagad. <laughs> Hindi, para ma-reach natin yung 70 euro sana. Hindi ako mawala ng ad. So, ayan, bye-bye ako ng bye-bye, mga kaikit. Bye-bye po! Mga kaikit, ang daming mga libro. Natin pwedeng pakinabangan tong mga to. Lalo na sealants. Itong laman ng ano, ng plastic, mga kaikit, mga pang winter. Ano siya? Ano na siya? So, ayun mga kaikit, nandito na tayo sa aking bahay. Hindi ako masyadong makapag-vlog sa ano, sa labas kasi nga puno na yung cellphone ko. So, ayun, ang daming ganap. Dami ko nang napuntahan. So, tinitingnan ko tong presyo ng ano, ng pang-migraine ko, mga kaikit. Ang mahal pala. Eh, may discount na to, mga kaikit. Ang laki ng discount na to, ha. Nasa 70% atang discount dito. Oo. Halos libre na kasi dito. Pero ito, mga kaikit, ang presyo pala nito is 643. Kaya sabi ko medyo mahal-mahal yung binayaran ko ngayon, ah. Ang mahal na to. So, pag binili mo to siguro nasa 25 euro. Mahal pala nito. Tapos itong pills ko naman, ito, magkano lang siya. Mura lang, 117.
Pero may yung mga nakalagay sa card ko. Tapos itong paracetamol, 1 euro lang. So magkano lang siya? So mga nasa 60 pesos. O, depende sa palit, 50 pesos. Tama ba? O, hindi, nasa 63 mga ganyan. Depende sa ano din. Tapos ano, ito, napaka-importante mayroong ganito. So, hawak ko yung kay Martin. Yung pag halimbawa pupunta ka sa magpapa-hospital ka, ito importante ito, nag-e-expired din ito. So, ako carried ko yung mga tatlong anak ko. Yung kay Lance, andito kay Lance. Tatlo yung card ni Lance eh. Meron sa kanya, meron sa tatay niya, at sa akin. Tapos ito, andito sa akin. Ayan ang kay Lance. Tapos ito sa akin. Tapos kay Martina at saka kay Sofia nandun sa wallet ng tatay kasi siya nagpabakuna nung last, kaya nasa kanya yung mga card. So pag nagpapa-hospital kami, parang PhilHealth ata. Importante ito mga kaikit. Napaka-importante. Kahit ilang beses kang manganak o ano, libre. Siyempre may gamot, may konting bayad. Konting-konti, halos libre naman na. So ayan, bumili ako ng mga ipit ng damit kasi tulog pa nga sila. At dito muna ako magsampay sa kabila. Tanggalin ko muna mga halaman ko. At bumili ako nito, mga kaikit. Kasi kanina nagdilig ako. Nahulog yung tubig sa baba. Eh, nasa second floor kami. Halos nasa third floor kami kasi mataas nga. So, ayun mga kaikit, sampay muna ako. <laughs> At habang naglalaba at magluluto ako mamaya ng turon.